Kahit na nakakatakot yung daanan, tinuloy ko pa rin. Kasi nga napakasobrang dilim pala dito. Naaalala ko lang yung hinold up na kapwa natin Joyride Rider. Kahit na nakakatakot, makomplete ko lang yung booking.
Kanina po, sino po nag-book? Si Ruby Ann?
Wait lang po, tingnan ko po.
Ruby Ann Flores?
Wait lang, ma'am. Tatawagan ko yung ano, hindi naman nasagot. Hindi, pa. Diba ata, ma'am? Lian? Contact name, Annalisa.
Yes po.
Kayo po. Ilalagay pa rin natin siya sa ano, sa bag. Kahit na documents lang to. Ilalagay pa rin natin yan sa bag for safety. Diba guys? Tama ba ako? Tama ba ako? Tama.
Private pala yung pinasukan ko kaya hindi siya nakakatakot. Pero mali pala yung sinabi ko kanina. Bahala ka dyan. Nambola pa sa akin si Lady Guard, ang pogi ko daw sa I D. Sabi ko naman sa I D lang yan, pero sa personal, pogi problem.
I'm going to drop of location there. Okay. Matagal ba, ma'am? Ito, ma'am.
Thank you po. Bayad na yun, ah.
Oh, hindi po, ma'am.
Diba?
<laughs> Kasi dito pa yung charge payment eh. Sabi ko,
Pwede ba GCash yun?
wala akong GCash, ma'am eh. Hindi.
Magkano nga yan? Sorry.
Ano lang po? one oh nine. Ba? Magbubook kayo din. Ano kung saan ba? Yung in-charge payment. one hundred nine lang po.
Thank you po.
Thank you po. Salamat po.
Welcome to...
Hi.
Hi. Kuya, nag-vlog ako.
Hmm.
Kaya?
Hmm. Bye-bye kayo. Dali. Doon. Doon kayo para makita kayo sa view.
Anong pangalan? Kuya, shout out kami.
Doon. Doon.
<laughs>